Pati itong NITA, itong grupo na NITA ha, National Institute for Transparency and Accountability, duda sa mga ina-accuse kay Senator Bong Revilla. Easy target kasi si Bong Revilla kasi dati nang nakasuhan. But remember, he was acquitted doon sa kaso niya. Kasi yung ibang mga media, tingnan nyo, kasama yung mga media na ninira eh. Lagi sinasabi, pangalawa nyo na to, pangalawa niya na yan. Pangalawang ano, hindi nila sabihin na napawalang sala si Senator Bong Revilla noon. Walang sapat na ebidensya. Ibig sabihin, talagang malinis si Senator Bong Revilla noon. Kasi nga, remember the story? Ipapaalala ko lang sa inyo, politics. Dahil si Senator Bong Revilla at saka nung panahon na yun si Jinggoy, sila yung mga umagainst kay PNoy noon. Kaya nga, di ba, binitbit sa Malacanang? Naalala nyo yung kwento? Binitbit sa Malacanang yan si Senator Bong Revilla noong panahon ni PNoy para kausapin. Tapos ayaw niyang pumayag, hindi siya pumabor doon sa gusto mangyari ni PNoy. Doon siya pinatungan na ng kaso, pinakulong na, sinira na. Kasi at that time, siya pala ang susunod supposedly tatakbong presidente noon. Minsan hindi na natin inaalam ang istorya. Basta inakasuhan sa media, sira na, sira na.